Laki niyan. Grabe, gumagalaw pa yan. Buhay pa yan, oh. Gumagalaw yan, oh. Gumagalaw pa. Ayan, oh, kumakaway, oh. Sabi niya, balik na kayo ng Jomalig, balik kayo ng Jomalig. <laughs> Babay na, Jomalig. Back to Manila na kami. Ayan, so Sunday, one week, one week, one week kaming nag-bakasyon sa Jomalig. So yun yung Jomalig Island. Sa Libungon, ayan. Ayan yung mahabang golden sand. Dito kami ngayon sa bangka. Papunta na kami ng Real. Let's go, let's go. So after ng Jomalig, ayan, dito na kami ngayon sa Marilaque. Grabe, parang parang isang araw lang. Oh, Marilaque Gaming. Parang kanina lang nasa gitna kami ng dagat. Ngayon, nasa, nasa taas naman kami ng bundok. Taas naman ng bundok. Ayan, namimili na kami ng pasalubong prutas. Ayan. Ah, bigla nakakano manibago yung puro, puro dagat yung nasa paligid. Ngayon, puro bundok naman. Back to reality na tayo. Ayan si Quatre, ayan si Quatre. So sakay natin si Sakuragi sa loob. Ayan, Marilaque Gaming. San, ano to, Tanay naman to, Tanay, Marilaque. Ayan o. Oh, jowa niya kaya yun? Ayan, nakakamiss ah, nakakamiss bigla. Parang sarap pa magMarilaque talaga. Ay, magMarilaque talaga. Ang sarap pa. Ang sarap pa mag ano, dagat. Nakakamiss. Bitin pa yung isang linggo. Balik kaya kaya agad, no? <laughs> Yung full video namin ng ng Jomalig namin, di ko alam kung kaya ko sa isang video kasi puno yung memory ko ng ano, puno yung memory ko ng Insta three sixty ko. Tatry ko, tatry ko i-edit na siya, pero napakadami, napakadami namin nag-, nagawa sa Jomalig. Swimming sa dagat, nag-hike kami sa bundok, nag-trail kami sa gitna ng palayan, nag-rides kami ng hating gabi, grabe, sarap. Tapos picnic, sarap, di ba? Talagang relax na relax yung one week namin. Wala kaming sinayang, araw-araw pasyal, araw-araw activity. Sarap. So puntahan niyo yung Jomalig Island mga boss, mga kamatmot. Napaka-solid, ang babait ng tao, napakaganda ng dagat, napakatahimik ng lugar. Saka napakabait talaga ng mga tao doon. Sa mga nag-asikaso sa amin, salamat, salamat. So siguro, Siguro, patry kong i-edit yung Insta three sixty natin. Yung mga na-capture, yung mga nakuha natin sa Insta, Insta, Insta three sixty try natin. So, kita-kita lang tayo sa next video. Saan kaya ang next, next destination ni MatMoto? Kasama ang Ambentam. Let's go! Watre! Yun, so mga kamotmot, touchdown na kami dito sa bahay. So ayan si Sakuragi, safe na safe naman siya. So pagod na, pagod na. Bukas ko na siya ibababa. Ayan, so kamusta natin yung mga alaga natin. Ito si Bitmax, ito si Bitmax natin, ang dumi na. Si Duo B three, ayan, si Duo B three. At ito si Zupi. Tingnan nga natin kung umaandar pa si Zupi. Naku, ang dumi rin. Ang dumi rin nila. Check nga natin kung umaandar tong mga to. Ayos pa, umaandar pa si Zupi. So sa next natin na balik sa Jomalig, sana pwede na dalhin si Zupi doon. Sana tapos na yung kalsada nila para si Zupi na yung dadalhin sa Jomalig. So big thanks sa shoutout na lahat na nagbuhat kay Sakuragi.
Ikot mga natin ha. Oh. Na.
Na iningatan talaga nila yung mga nagkakarga sa bangka. And shoutout din sa lahat ng mga nakasama namin sa Jomalig. Si Boss Ed, Edong ba yun? Si Boss Edong ba yun? Yung magaling mamang, mamingwit. Ang galing, ang galing si Boss Ed. Si Brian Vlog, ayan, yung nakasama natin solid sa pag-asikaso. Lahat, lahat, lahat na nakasama sa Jomalig. Sa lahat, sa lahat na nag-asikaso, sa Pandila family, kay Tito Roy, kay Tita Baby, kay Tita Merly, kay Lola, kay Tita Gina, basta sa lahat, sa lahat. Kay uh, Marisa, kay Junel, Junel, ayan. Sa lahat ng Habal, Team Habal ng Jomalig Island. Maraming maraming salamat sa mga nakasama namin mamasyal. Ayan, kay Tito Amil na naghatid at nagsundo sa amin sa Pantalan. Maraming maraming salamat. Uh, napakasolid talaga pag iba talaga yung pagdumayo ka sa probinsya tapos napakasolid ng mga tao, napakabait. Sobrang ganda. Sobrang ganda lang ng lugar, sobrang bait pa ng mga tao. Grabe. Solid. Uh, ano ba? So lahat mga boss, sabi ko nga, wag, next summer ilagay nyo na, ilagay nyo na sa listahan nyo ang Jomalig kasi talagang sobrang solid, sobrang solid ng Jomalig. Hindi kayo magsisisi, hindi kayo magsisisi pag pinuntahan nyo ang Jomalig next summer. Talagang sobrang ganda, lalo yung mga dagat nila doon. Mara, napakaganda. Basta, ang dami pwedeng gawin. Pwede kayo maligo sa dagat, magmamasyal sa palayan, mabundok. Pwede ang daming gagawin basta. Basta, promise, huwag nyo nang tanggal, ilagay nyo na agad sa listahan nyo para sa next summer ang Jomalig Island. Mag-e-enjoy kayo, sobra-sobra. Maraming maraming salamat. Babalik ako dyan. Dadalhin ko si Zupi na. Let's go!
Yeah! Ayan no, pinawian pa kami ng, ano tawag dito?
Ano, crab sa dagat.
Crab sa dagat. So, di ba, pinawian pa kami ni La Tita Gina sa kanila Tito Roy. Ayan, salamat talaga, napaka-solid talaga. Grabe, no? Ayan, no? Ang laki niyan. Grabe. Gumagalaw pa yan. Buhay pa yan, no? Gumagalaw yan, no? Gumagalaw pa. Ayan, no? Kumakaway, oh. Sabi niya, balik na kayo ng Jomalig, balik kayo ng Jomalig. <laughs> Ayan, no? Tapos, meron pa kaming manala. Alam yung manala, yung pugita yun, di ba? Ayan. Kay Bayaw Ekong yun, no? Grabe, ang sarap niya, no? Solid talaga. Ito pa, meron pa tayong dried fish, daing. Tapos ito yung manala, oh. Ayan, oh, pugita, manala. Grabe naman. Diba? Nag-enjoy ka na sa pinuntahan mo. May mga pa-take out pa na pauwi, ayan, oh. Tapos may mga saging pa. Grabe talaga, sarap na may probinsya. Sana all may probinsya, oh, ayan, oh. Pugita. Oh, pugita. Grabe. Diba? May buko pa yan. Grabe talaga. Tapos may uwi rin kaming Coke, Coke, Coke Clear. Di ba may Coke Zero? Ito naman Coke Clear. <laughs> Ito lambanog, pure lambanog, natural lambanog to. Dali na natin to, birahin natin to. Ayan oh, napaka-solid talaga from Jomalig. Ang Coke Clear. <laughs>